Gising ka pa ba? O baka tulog ka na? Kung hindi ka pa inaantok dyan, halika. Ano ba ang mga tatayaan mo bukas? Nagsumada na po ako ngayon ng mga six-digit lucky numbers para po makuha natin ang jackpot kung papalarin po tayo sa mga birth month at birth year nyo po. Nagsumada po ako ng six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five at six fifty-eight six-digit lucky numbers. Pwede po ito sa Pilipinas at abroad. Sa mga nais pong makakuha ng mga lucky numbers para po sa mga tatayaan nila, simula po bukas, three days po ito, good for three days mga kalaki. Ah. Ito po ay para sa mga hindi pa nakakasali sa private consultation para makakuha po kayo ng mga libreng lucky numbers sa akin na bagong sumada. Ah, kasi po yung mga private consultation, natututukan ko po sila para naman po ito sa inyo. Kaya kung hindi ka pa gising, ay kung hindi ka pa tulog at gising ka pa ngayong gabi, ah, ngayon po ay April thirteen na, bukas April fourteen na. Ayan po mga kalaki. At syempre ngayong ten P M, magti ten P M mga kalaki, halika. Sabihin mo lang sa akin at ibibigay ko sa iyo ang mga lucky numbers na gusto mo, kung six, kung anong uh, Lotto Pilipinas ang tatayaan mo, sabihin mo lang sa akin at kung bakit mo kailangan ng mga lucky numbers. Basta po naka, naka, nagpapal, naka-follow kayo, heart ng heart, comment ng comment at nagsishare ng mga video mga kalaki. Huwag ka pong sumuko mga kalaki na mag-heart, mag-follow, mag-comment, mag-share ng video dahil hindi po ako sumusuko na magbigay ng mga lucky numbers sa inyo. Malay mo mapansin kita ngayong gabi.